Dito na ako.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we
Hi! <laughs> Nandito kami sa S M. Ano nga dito sa S M? North. Ah, S M North. Magpaparehistro kami mga love. Dito kami, ayun o. Yun yung sinakyan namin, no? Barangay. Last day ngayon ng registration sa Comelec. <laughs> Hello! <laughs> Buti na, nakabaon kami tinapay, guys. Naupo kami dito sa tabi. <laughs> Habang nag-aantay. <laughs> Nakaupo sa labas. Habang nag-aantay.
At least nakahabol pa kami sa last day.
Oo.
Dito sa Comelec.
S M North, no?
S M North. Okay. Dito na lang ako kasi <laughs> walang nag-asikaso namin doon sa Bulacan eh.
Antay-antay lang kami dito. Update ko kayo mamaya.
Antay lang muna kami. While yung iba nagpipila.
Oo.
Eh kami, kasunod kami, tingin na lang.
No, unfair, no? Singit lang kami, ganun. Ang dami pila doon, no? Bye-bye, mamaya ulit.
Ano? Hindi ko na makita. Nalingat ako. Baka doon. Makita si ate. Ano yun?
Nalingat ako eh. Ha?
Ito mga tao. Ito ata ko ano eh.
Ito tuloy. Saan na yun sila? Baka punta doon? Andun yata oh. Andun nga. Tara. Ano siya?
Hirap.
<laughs> Ha?
Ano? Ah, tawag daw yung bot ano ano yung
Nandito kami sa ano, Comelec.
Comelec.
Sa may S M North EDSA.
Ah, ito. Dito lang po.
Ay, dito lang. Ito. Pila.
Ha?
Nandito na kami.
Comelec para magpa-registration.
Last day.
Ano?
Kahapon. Ay! <laughs> Ayan, paupo na ako. <laughs> Yan. Naka-sit down na kami. <laughs> Ayan na. Urong. Sulong na. Ito kami ah. Sa Bakasi. Sa baba. Eh. Ah. Nandito na ako. Upo na ako. Biometrics na kami mga love. Last na siguro to. Last na. Antay-antay na lang kami. Um, ayan, ando na oh. Hello.
O, ara. <laughs> Rehistrado na, rehistrado na. <laughs> Ano? Okay na, okay na, okay na, okay. Okay. Merry Christmas.
Tama ngayon doon kanina.
Kaya nga eh. Ibang labasan naman to, te. Tama ba to? Yung kanina, tama yun. Palabas na kami. <laughs> Uuwi na kami.
Ito yung ano. Ano dyan kami, oh.
Oo.
Yung ibig event sa Unified.
Andiyan kayo? Mm-mm.
Yan, oh. Ang gaganda. Yan, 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 yan. Ano?
Hindi ko makita ah.
Yung big event ng Unified.
Oo.
Di ba, di rito, oh.
Ha? Wow. Ang ganda naman ng araw na yan. Ng hagdan. O M G. Kapila. Hindi nakapila, te. Sa sasakyan. Kuya. O dito dumaan si kuya, oh.
Buti nandito lang to.
Kaya nga eh. Sa kabila siya dumaan.
Ha?
<laughs> Sa kabila. <laughs> Ah, diba? Tayo, nag-ikot-ikot tayo.
Kala ko yun nasa... Saan si Ramon?
Ah, ewan ko. Nawala. Ano ba yun?
Saan si Ramon? Lakin ke?
Ay, mga kasama natin.
Ayun na pala eh, no?
Ito na, una na sila eh.
Diyos ko po. Paspas din namang lakaw.
Nauna na to.
Dito na kami ulit. Dito kami mag-antay ng sakayan. Dito, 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 dito. Kumusta, kumusta ang ano?
Ay, oo.
<laughs> Oo nga eh. Mag-aantay na kami ng sasakyan pa uwi.
Kuha na tayo.
Hello, umupo na naman sila napagod.
Anong oras na? Buti na nga lang kami, na, na ano kami, nasama kami talaga.
Uwi na.
Paano na habol na. Naku, napaapat na nga akong punta dyan. Sabi ko, di na ako bobo.
Tampo na si ate ba?
Hindi, hindi ka natuloy, hindi.
Ano, tatlong beses na. Pagkadating sa pila, ay cut off na.
Ah, nabutan ka ng cut-off.
Oo. Kaya di ba, eto pang-apat na. <laughs> Tuloy na.
Natuloy din.
Natuloy din.
Natuloy na.
Kasi nung una pa dapat ako, nung una-una pa sila.
Oo.
Sinabi ko na ako. Sabi ko, oh, eh, pumunta si Puro. Meron daw.
Ano na? Anong barangay mo?
<laughs>
Mga anak ko, hindi pa rin lagi sa
Ano, nakakapagod.
Ano sa August?
Ay, salamat po.
Barangay talaga to dahil doon nandun yung daan ano to eh. Doon Antonio.
Ano ko ay yung, yung sasakyan?
Hmm.
Yaman na lang, maglakad na lang tayo pag sa mga bahay-bahay. Hindi rin, hindi rin to kumain ng, hindi rin kumain ng. Ito ha, sundan mo to ha, sundan mo to, may guide ako, sundan mo, ganito rin kami doon sa ano, tatlong ano yan.
Halata na wala pang kain yun eh.
Nagutom ang mga ano, ang mga butante, nagutom na mga butante.
Hindi, sa inyo to mga boys, oh, dami mga girls ng mga ten.
<laughs> Mga rehistrado ito. Ayan ang mga rehistrado, oh. Gutom kasi anong oras na, buong araw wala pang kain-kanin. <laughs>
Apat. Tapos magdagdag na lang din kami. Nakuha ko na yung tubig na ko eh. Tapos na kami mag rehistro sa Comelec.
Oh.
At least nakahabol pa.
Mm.
Last day. Oh, diba?
Last day.
Tapos, ngayon lang kami nakarating. Gutom na gutom na kami dun sa ano.
Ayan na, oh. Ayan na, ang daming sabaw, oh.
Ah.
Naku po, buong araw.
<laughs>
Bye!
Kain muna kami. Kain po, kain.
Pangay lang dito, ano, sabaw ulit.
Hindi kami gutom.
Ketchup.
Ketchup.
Ikaw lang to biya.
Taps. Sabaw. Ah, nagutom na sila oh.
Patay, hot sauce pala to.
Ay! Kain muna kami.